Bago po ang lahat, nais ko muna pong ipakilala ang aking sarili. Ako po si Binibining Windy Ribon mula sa Section three D. Magandang umaga po sa lahat. Narito po ang ikawalong pangkat, ang susunod na magtatalakay. Muli ay magandang umaga sa lahat. Nagagalak akong malaman na nasa maayos kayong kalagayan. Ngunit, bago po natin simulan ang ating klase, ay iyuko muna natin ang ating mga ulo para sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa mga biyayang aming natatanggap sa araw na ito. Gabayan mo po kami sa aming pagtatalakay. Nawa po ay kami ay iyong tulungan na mas mapalawak ang aming isipan. Yun lamang po, maraming salamat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Para naman sa pagbabalik-aral, balikan muna natin kung ano ang paksang tinalakay noong nakaraang linggo. Tungkol saan nga ba ito? Ito ay tungkol sa mga naiambag ng mga makata sa pagpapayabong ng akdang patula sa panahon ng propaganda, himagsikang Amerikano at Hapones. Sinasabi po sa panahon ng mga Hapon, ginagamit ng mga makata ang tula upang ipahayag ang kanilang saloobin laban sa mga mananakop. Sa panahon din po ng Hapon, ginagamit ang tula bilang pagpapahayag ng paghihirap at paglaban sa mga Hapones. So, iyon lamang. Batid kong marami kayong natutunan noong nakaraang talakayan. Ngayon, handa na ba ang lahat na tumuklas ng panibagong aralin? Mahusay, makinig lamang ang lahat para sa pagpapatuloy ng talakayan.
Magandang araw po sa lahat. Ako po si Jessica Regaspi mula sa Section E. At bago po tayo dumako sa formal na pagtatalakay, may inihanda po muna kaming paunang gawain. Ito po ay pinamagatang Sino Yarn. Panuto, kilalanin kung sino ang nasa larawan sa pamamagitan ng mga clue. Magsimula na po tayo. Unang larawan, siya ang makatang sumulat ng Tulang Bayan Ko at kilala sa tawag na Huseng Batute. Sa tingin niyo po, sino po ang nasa larawan?
Jose Corazon B. Jesus.
Magaling, tama po. Sunod po na larawan, siya ang makatang sumulat ng Isang Dipang Langit. Sa tingin niyo po, sino naman po ito?
Amado B. Hernandez.
Tama po. Maraming salamat po.
Ngayon po, base po sa inyong isinagawang gawain, may ideya po ba kayo kung ano ang paksa natin ngayon?
Panitikang Patula sa Panahon ng Liberasyon o Pagpapalaya at Aktibismo.
So maraming salamat. Tama po. Ang ating paksa po ay panitikang patula sa panahon ng liberalisasyon o pagpapalaya at aktibismo. Bago po tayo dumako sa ating paksa, babasahin ko muna po ang layunin. Unang layunin, nakikilala ang mga makata at mga akdang tula sa panahon ng liberalisasyon at aktibismo. Sunod po, nakapagbabahagi ng mga natutuhan sa kahalagahan ng mga akdang panitikan sa panahon ng liberalisasyon o pagpapalaya at aktibismo. Last po, nakabubuo ng mga pangkatang ulat tungkol sa pagsisiyasat ng mga panitikang tula. Upang mas lalo niyo pong maintindihan, basahin po muna natin ang talasalitaan. Una po ay ang placard. Ito po ay isang karatula na karaniwang ginagamit sa mga protesta o pampublikong pagtitipon upang magpakita ng mensahe. So, halimbawa po nito yung karatula ng na may nakasulat na itigil ang korupsyon. So, isa po itong placard na nagpapahayag ng pagtutol sa korupsyon sa gobyerno. Sunod po ay ang liberalisasyon. Proseso ng pagpapalaya mula sa kontrol o paniniil. So, halimbawa naman po nito yung um, liberalisasyon ng mga kababaihan. So, ang paglaban sa diskriminasyon at pang-aapi sa mga kababaihan upang makamit ang pagkapantay-pantay. Panghuli po ay ang aktibismo. So, ito naman po isang organisadong pagkilos ng mga tao upang ipahayag ang kanilang pagtutol o suporta sa isang isyu. So, halimbawa po nito, pagpuprotesta laban sa pagtaas ng presyo ng halimbawa gasolina. So, ang pagtitipon ng mga tao upang ipahayag ang kanilang pagtutol sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Isa pa pong halimbawa, pag-oorganisa ng mga volunteer para sa paglilinis ng kapaligiran. So, um, ito naman po ang pagsasama-sama ng mga tao upang maglinis ng kapaligiran at makatulong sa pagpapanatili ng kalinisan. So, sa punto pong ito, mas lalo nating palalimin ang inyong kaalaman tungkol sa ating tatalakaying paksa. Kaya simulan na natin ang ating bagong aralin patungkol sa panitikang patula sa panahon ng liberalisasyon o pagpapalaya at aktibismo na ipagpapatuloy po ni Ginoong Roa. Maraming salamat po.
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng panitikan ng Pilipinas. Ang panahon ng liberasyon o pagpapalaya. Ito ay panahon matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig kung saan nagbalik ang mga Amerikano sa Pilipinas tulad ng ipinangako ni General Douglas MacArthur. Noong Hulyo apat, isang libo siyam na raan apatnapu't anim, iwinagayway ang ating bandilang Pilipino, hudyat ng ating kalayaan. Ngunit, bukod sa kagalakan ng kalayaan, may mga hamong kailangan harapin ng ating bansa. Sa panahong ito, naging mahalagang bahagi ng panitikan ang mga tula na nagbigay daan upang maipahayag ang damdamin ng mga Pilipino sa pagbangon mula sa hirap. Una, pag-usapan natin ang kalagayan ng bansa noong panahon ng liberasyon. Matapos ang digmaan, kinailangan ng mga Pilipino na bumangon mula sa kahirapan. Ang mga pangunahing gawain tulad ng pagsasaka, pag-aalaga ng hayop, at pangingisda ang nagbigay buhay sa ekonomiya ng Pilipinas. Nagkaroon din ng mga pagtatayo ng mga pabrika at iba pang mga negosyo na tumulong sa pagbangon ng Pilipinas. Pangalawa, kilalanin natin ang mga makata sa panahong ito at ang kanilang mga akda. Aniceto Silvestre. Siya ay kinikilala bilang pambansang makata. Ang kanyang mga tanyag na akda ay Ako'y May Lahing Kayumanggi at Mutya ng Silangan. Alejandro Abadilla, isa sa mga makata ng makabagong panahon. Nagpasimula ng malayang taludturan at isa sa kanyang tanyag na tula ay ang Mutya ng Silangan. Amado V. Hernandez, tinaguriang makata ng mga manggagawa. Ang kanyang mga tula ay nagpapakita ng damdamin para sa mga anak pawis. Halimbawa, ang Panday. Teodoro Gener, sumulat ng Ang Sining ng Tula at mga tula tulad ng Ang Guro at Ang Buhay. Cirio H. Panganiban, isang tradisyonal na makata, ngunit sumabay din sa pagbabago ng anyo ng panulaan. Isa sa kanyang akda ay ang Habang Buhay. Ildefonso Santos, kilala sa kanyang mga tulang nagbibigay pansin sa kalikasan. Simple lang ang kanyang estilo, ngunit puno ng damdamin. Sa panahon ng liberasyon, ang panitikang patula ay naging daluyan ng damdamin ng mga Pilipino. Ito ang naging inspirasyon ng ating mga ninuno upang patuloy na mangarap at magpunyagi para sa mas magandang kinabukasan. Bilang pagtatapos, nais ko kayong tanungin. Paano kaya nakatulong ang mga makata noong panahon ng liberasyon upang magbigay ng pag-asa sa mga Pilipino?
Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay aking itatalakay ang panahon ng aktibismo. Panahon ng aktibismo, labing siyam pitumpo, labing siyam pitumpu't dalawa. Ang mga tulang ito ay sinulat sa panahon ng aktibong paglaban sa diktadorang Marcos. Marami sa mga tula ay nagpapahayag ng pagtutol sa gobyerno at pag-asa para sa pagbabago. So ang una ay ang mga A ng panahon, labing siyam pitumpo ni Alejandro Q. Perez. Ang pamagat mismo ay nagpapahiwatig ng pagiging makabuluhan ng mga tula sa panahon ng akmo. So malamang ito ay tumatalakay sa mga pangyayari at damdamin ng mga tao noong panahong iyon. Pangalawa, ang Kalikasan, labing siyam pitumpo ni Aniceto Silvestre. Maaaring gamitin ang kalikasan bilang metapora para sa sitwasyon ng bansa. Maaaring simbolo ito ng pagkasira o pag-asa para sa pagpapanumbalik. Pangatlo ay ang Peregrinasyon at iba pang tula, labing siyam pitumpo ni Reo Alma. Ang peregrinasyon ay nangangahulugang paglalakbay. So maaari din itong tumutukoy sa paglalakbay ng mga Pilipino tungo sa kalayaan o pagbabago. At ang pang-apat ay Sitsit sa Kuliglig, labing siyam pitumpu't dalawa ni Rolando S. Tineo. Ang sitsit ay maaaring tumutukoy sa mga bulong o lihim na pag-uusap ng mga aktibista. At ang kuliglig naman ay isang insekto na kadalasang naririnig sa gabi na maaaring simbolo ng pagtatago o pagiging maingat. At ang panghuli ay ang Mga Gintong Kaisipan, labing siyam pitumpu't dalawa ni Segundo Esguerra. Ito ay maaaring tumutukoy sa mga mahalagang aral o mensahe na gustong ipaabot ng Makata sa panahon ng aktibismo. So, kab- sa kabuuan, ang mga tulang ito ay nagsisilbing refleksyon ng damdamin, karanasan at pag-asa ng mga Pilipino sa panahon ng aktibong paglaban sa diktadorang Marcos. Ito din ay nagbibigay ng mga mahalagang pananaw sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Iba pang mga tula. Una ay ang mga duguang placard. Mahabang tulang alay sa mga demonstrador na pinatay sa Mendiola ni Rogelio Mangahas. Ito ay isang tulang nagpapahayag ng pakikiramay at paggalang sa mga namatay na demonstrador sa Mendiola. Inilalarawan nito ang sakripisyo at tapang ng mga aktibista na, nag, na nagtangkang ipagtanggol ang kanilang karapatan. Pangalawa, ang Burgis sa Kanyang Almusal, pagtuligsa sa kawalang pakialam ng mga middle class sa karukhaan ng taong bayan ni Rolando S. Tineo. Ang tulang ito ay isang kritisismo sa mga nasa gitnang uri na hindi nagmamalasakit sa kahirapan ng mga mamamayan. Inilalarawan ito ang pagkakaiba ng pamumuhay ng mga mayayaman at mahirap. Sunod, ang mga kagilagilalas na pakikipagsapalaran ni Juan de la Cruz ni Jose Petela Caba.
Ang pamagat mismo ay nagpapahiwatig ng isang kwento ng pakikipagsapalaran. Maaaring simbolo ito ng paglalaban ng mga Pilipino para sa kanilang kalayaan. Pang-apat, May Bago ang Awit ng Rebolusyon ni P T Martin. Ito ay isang tulang nagdiriwang sa rebolusyon at pagbabago. Maaaring tumatalakay ito sa pag-asa at pananampalataya sa pagkamit ng kalayaan. At ang panghuli ay Elehiya sa Isang Rebelde ni Virgilio Almario. Ang Elehiya ay isang tulang nagdadalamhati. Sa kasong ito, malamang na nagdadalamhati ito sa pagkamatay ng isang aktibista o rebolusyonario. So, ang mga tulang ito ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng panahon ng aktibismo sa Pilipinas. Ito din ay nagpapahayag ng mga pakikiramay, pagtutol, pag-asa at pagdadalamhati. Dumako naman tayo sa mga tulang nag-ugi ng Gantimpalang Palanca noong labing siyam pitumpu hanggang labing siyam pitumpu't isa. Una ay ang mga dugoang placard at iba pang mga tula ni Rogelio Mangahas. Pangalawa ay ang tatlong awit ng pagpuksa ni Lamberto Antonio. At panghuli ay ang dalawang tula ni Cirilo F. Bautista.
Para sa pagpapatuloy, ako po si Binibining Mary Virgilin May Sapugay mula sa Section three D. Ngayon, isa sa mga tula noong panahon ng liberasyon ang Isang Dipang Langit na isinulat ni Amado V. Hernandez. Ngunit bago natin basahin ang tula, ay kilalanin muna natin kung sino nga ba si Hernandez at bakit at tungkol saan ang tulang Isang Dipang Langit. Si Amado V. Hernandez ay isa sa mga pinakadakilang makata at manunulat sa kasaysayan ng Pilipinas. Ipinanganak siya noong Setyembre thirteen, nineteen oh three sa Hagonoy, Bulacan. Siya ay isang tanyag na manunulat, aktibista at leader ng kilusang manggagawa. Kilala siya sa paggamit ng panitikan bilang kasangkapan sa pagpapahayag ng mga hinaing ng masa at kanyang pakikibaka para sa katarungan at kalayaan. So si Hernandez ay ikinulong noong dekada nineteen fifty dahil sa akusang rebelyon at pagsuporta sa mga militanteng kilusan ng manggagawa. At habang nasa bilangguan ay isinulat niya ang ilan sa mga obra or akda kabilang ang Isang Dipang Langit. Ang Isang Dipang Langit ay isang makapangyarihang tula na isinulat ni Amado V. Hernandez. Ito ay nagpapakita ng paghihirap at pakikibaka ng isang bilanggo laban sa kawalan ng katarungan at paniniil. So ang tula ay nagmula sa personal na karanasan ni Hernandez noong siya ay ikinulong dahil sa mga paratang nakaugnay ng kanyang aktibong partisipasyon sa mga kilusang manggagawa.
So sa kabila ng pisikal na pagkakakulong, ipinakita sa tula ang kanyang diwa at nananatiling malaya, matatag at handang lumaban para sa katarungan. So ang tula ay isang simbolo ng pagtitiis, lakas ng loob at pananalig sa hinaharap na tagumpay laban sa operasyon. So sa bawat taludtod, inilahad ni Hernandez ang pait ng pagkakakulong, ngunit sa bandang huli ay nagtapos ito sa mensahe ng pag-asa na may gintong araw ng kalayaan na darating. Ngayon, basahin natin ang tulang Isang Dipang Langit ni Amado V. Hernandez. Ako'y ipiniit ng linsil na puno ng hangad, palibhasa ang diwa ko'y piitin. Katawang marupok, aniya'y pagsuko. Damdami supil at mithiin ay supil. Ikinulong ako sa kutang malupit. Bato, bakal, punlo, balansik ng bantay. Lubos na tiwalag sa buong daigdig at inaring kahit buhay man ay patay. Sa munting dungawan, tanging abot malas ay sandipang langit na puno ng luha. Maramot na birang ng pusong may sugat, watawat ng aking pagkapariwara. Sintalim ng kidlat ang mga mata ng tanod. Sa pintong may susit walang makalapit. Sigaw ng bilanggo sa katabing muog, anaki at tungal ng hayop sa yungib. Ang hapoy tila isang tanikala na kalakaladkad ng paang madugo. Ang buong magdamag ay kulambong luksa ng kabaong waring lungga ng bilanggo. Kung minsan magdaan ka ang payak na yabag, kawil ng kadena ang kumakalanding. Sa maputlang araw saglit ibibilad, sanlibong anino iniluwa ng dilim. Kung minsan, ang gabi biglang magugulantang sa hudyat, may takas at asod ng punlo. Kung minsa'y tumatangis ang lumang batingaw, sa bitayang muog may naghihingalo. At ito ang tanging daigdig ko ngayon, bilanggo ang mandi libingan ng buhay. Sampo, dalawampo at lahat ng taon ay buong buhay ko'y dito mapipigtal. Ngunit yaring diwa'y walang takot, hirap at batis pa rin itong aking puso. Piit ay bahagi ng pakikimalas, mapiit ay tanda ng di pagsuko. Ang tao't bathala ay hindi natutulog, di habang araw ang api ay api, tanang paniniil ay may pagtutuos, habang may bastilya'y may bayang gaganti. At bukas, diyan din, aking matatanaw sa sandipang langit na wala ng luha, sisikat ang gintong araw ng tagumpay, layang sasalubong ko ay paglaya. Ngayon matapos nating basahin ang isang tulang ginawa ni Amado V. Hernandez ay ano ang naiwan sa inyo pagkatapos basahin. So ngayon ang tula ay nag-iwan ng malalim na damdamin ng paghihirap. Ngunit kasabay nito ay ang lakas ng loob at paninindigan ng Makata. Nararamdaman ko ang kanyang galit at hinanakit laban sa sistemang pumipigil sa kanyang kalayaan. Pati na ang kanyang matibay na pananalig na ang diwa at damdamin ay hindi kailanman maaaring gawing bihag. Sa kabila ng hirap, ang mensahe ng pag-asa ang pinakamahalaga, na ang kalayaan ay isang bagay na dapat patuloy na ipaglaban at panindigan. Para sa ikalawang katanungan, ano ang mga mensahe na sa tingin nyo ay mahalaga sa panahong iyon? So, ang tula ay isang simbolo ng pakikibaka laban sa opresyon at kawalan ng katarungan na napakahalaga noong panahon ng laban para sa kalayaan. So, ipinapakita nito na ang kalayaan ay hindi madaling makamtan, ngunit ito ay nararapat pagsikapan kahit na mahirap. So, ang paninindigan laban sa katiwalian, kawalan ng katarungan at pang-aapi ay mensaheng mahalaga noon at nagpahanggang ngayon. Ang hindi pagsuko sa kabila ng hirap ay nagpapakita rin ng pagiging matatag ng mga Pilipino na siyang nagbigay sa atin ng inspirasyon sa panahon ng pakikibaka. So, para sa pangatlong katanungan, ano-ano ang inyong natutunan sa kahalagahan ng mga akdang panitikan sa panahon ng liberasyon o pagpapalaya at aktibismo? So, ang mga akdang panitikan sa panahong iyon ay mahalaga bilang tagapagdala ng katotohanan at damdamin ng buong bayan. Nagbibigay ito ng malalim na pag-unawa sa kultura at kasaysayan ng bansa at naging daan upang maipalaganap ang kamalayan sa ating mga kababayan. So, ang mga manunulat ay gumamit ng panitikan bilang sandata upang isiwalat ang pang-aapi, kawalan ng katarungan at kahirapan sa lipunan. Higit pa rito, ang mga akda ay nagbigay inspirasyon sa pagkakaisa at iba't ibang sektor ng lipunan. Ito rin ay nagtaguyod ng layunin na makamit ang tunay na kalayaan kung saan nakakamit natin ngayon. So nagsilbi itong mabisang kasangkapan sa edukasyon na nagtuturo ng mga aral at asal, pati na rin moralidad na siyang gabay ng mga tao upang makibaka at ipaglaban ang pagiging makatarungan at ang ating kalayaan upang mas lalong mapaunlad ang ating lipunan.
Narito ang inyong pangkatang gawain na isusumite nyo sa susunod nating pagkikita. Narito ang panuto. Ang bawat pangkat ay bibigyan ng isang makata at tula mula sa panahon ng liberasyon at ang isa naman ay sa panahon ng aktibismo upang magsagawa ng masusing pananaliksik at pagsisiyasat.
Para sa unang pangkat, Section D, Ako'y Lahing Kayumanggi at Dugo ang Placard ni Rogelio Mangahas. Para sa ikalawang pangkat, Section E, Ako ang Daigdig at ang Mga Kagilagilalas na Pakikipagsapalaran ni Juan de la Cruz. Para naman sa ikatlong pangkat, Section F, Ang Panday at ang Burgis sa Kanyang Almusal ni Rolando S. Tinio. Para naman sa inyong takdang aralin, sumulat ng sariling tula na nagpapakita ng inyong saloobin tungkol sa kalayaan at aktibismo sa kasalukuyang panahon. Narito ang pamantayan sa pagmamarka. Kaangkupan, dalawampung puntos. Pagkamalikhain, sampung puntos. Kalinisan, sampung puntos. Para sa kabuuan, limampung puntos. Iyon lamang po para sa araw na ito. Maraming salamat sa pakikinig. Naway marami din kayong natutunan sa aming tinalakay. Iyon lamang po. Maraming salamat.